Ihaw tayo ng ihaw tayo ngayon ng mga ng paa ng manok, hita ng manok mga kaibigan kaluds. Ihaw tayo, sugba ba sa Bisaya sugba, sa Tagalog ihaw. Ihaw tayo ng manok.
What?
Ayan mga kaluds, nakamarinate na yan, nakamarinate na po yan. Ihaw na natin yan mga kaluds. Mga kaluds, ihaw tayo, hapunan mga kaluds. Inasal tayo, inasal. Inasal tayo mga kaluds, oh. Inasal tayo, chickens. Inasal tayo ngayong hapunan mga kaluds. Ito ang ulam natin ngayong hapunan, inasal. Nakamarinate na yan kanina. Kaya yung manok. Ayan mga kaluds, oh. Umaapoy. Siyempre, di ba may pang ano sila daw, saw-saw. Lapit. Ito mga kaluds, oh. Plastic ginamit ko kasi wala tayong ano eh, pang ano eh. Tapos yan, lods, oh. Hindi, saw-saw mo yung plastic dyan eh.
Wow.
Pahid-pahid ba bra? Malami po. Duwa mo tayo. Ano, <laughs> kumpre.
What?
Yan yung saw-saw mo itong plastic dito sa minarinitan mo. Ganon ka, pahid-pahid mo dyan, ah. Ayan, ah. Sinaw-sinaw lang agi. Diba? Oh. Plants is plants. Oh. Ah, mga kaluds. Pahid-pahid lang tayo ito. Ayan. Ah, ah, kita niyo siya. Pang inasal style pero iba yung forma. Ano? Ito mga lods, binaligtad ko na. Siyempre, pahira na naman natin sa ano natin ng plastic.
Yes!
Kinunting-kunting ko yung dulo nito. Sausaw natin sa minarinitan. Tapos, pahid natin dyan, no? Para improvise, nagpampahid ba? Ayan, no? Pahid natin, no? Tulo lang yung ano dito. Ito. Sausaw natin itong plastic, oh. Diretso natin dyan, oh. Wow, usok-usok, oh. Diba? Kita niyo, mga kapatid, kaibigan. Mm.
Wow.
Ayan na. Ihaw tayo ng ihaw tayo ngayon ng mga ng paa ng manok, hita ng manok mga kaibigan kaluds. Ihaw tayo, sugba ba sa Bisaya sugba, sa Tagalog ihaw.
Wow.
Ihaw tayo ng manok. Ayan mga kaluds, nakamarinate na yan, nakamarinate na po yan. Ihaw na natin yan mga kaluds. Mga kaluds, ihaw tayo, hapunan mga kaluds. Inasal tayo, inasal.
What?
Inasal tayo mga kalods, oh. Inasal tayo, chickens. Inasal tayo ngayong hapunan mga kalods. Ito ang ulam natin ngayong hapunan, inasal. Kamarinate na yan kanina. Kaya yung manok. Ayan mga kalods, oh. Umaapoy. Siyempre, di ba may pang ano sila daw, saw-saw. Lapit. Ito mga kalods, oh. Plastic ginamit ko kasi wala tayong ano eh, pang ano eh. Tapos yan lods, oh. Hindi, saw-saw mo yung plastic dyan eh. Pahid-pahid ba bra? Malami po. Tuwa mo tayo. Ano, <laughs> compress. Yan yung saw-saw mo itong plastic dito sa minarinitan mo. Ganon ka, pahid-pahid mo dyan, ah. Ayan, ah. Sinaw-sinaw ng agi. Diba? Oh. Plants is plants. Oh. Ah, mga kalods. Pahid-pahid lang tayo ito. Ayan. Ah, kita niyo siya.